Nadilig nung wala kami eh. Nung wala kami, hindi nadilig. Tignan mo, natuyo.
Ay, two, two weeks lang na.
Pero mabubuhay siya ulit. Ito, ganyan, ito ganyan eh. Nabuhay ulit.
Ayan, oh, na, nalanta.
Tignan mo ito, oh. Dapat putulin ko na kasi
Ba't mo pinatay yung, yung, kwan? Ah, ayun pa, yung sampagita.
sili yan eh. Ito sili.
Sampagita.
Tatatandang binigay ng doktor dun sa ano, sa, nung nandun kami sa El Paso.
Mhm. Sili o si Ben Mendoza? Ah, namatay na yung sili mo?
But yun yung puno ng sampagita. Sino yung doktor na nagdisgrasya sa COVID eh?
Oo, nandun pa. Si Ben Mendoza.
Nasaan na yun?
Nasa, ah, kwan, sa Florida sila may bahay. Doon siya nagpa-practice.
Ah, bumalik na sila doon.
Oh, may asawa na yung da- dalaga niya.
Nakita mo yung hummingbird?
Kano? Oo nga, no.
Lumipad ba siya doon siya sa bulaklak?
Dito sila sa mga bulaklak. Oh.
Ah, ayan ang akin. Alam mo yung app, meron akong pinasok na halaman, nahaway ko.